Okay guys, nandito kami ngayon sa farm. Ito na siya. Ito yung kanyang dinaanan, oh guys. Ayan. Takot na takot siya. Takot na takot yung aking pamangkin. Pati ako, dadaan din sa tulay. Ayan guys. Dadaanan ko yan. <laughs> Nakakatakot guys. Ayan pala ang babaw lang. <laughs> Okay. Ayan na. Iikot na. Say hi. Say hi.
Hi!
Okay. Mga ano ko, mga pamangkin ko, mga kaapuhan, ayan.
Hello po. Hello! <laughs> Welcome to Suna Farm. Suna Farm.
Sona's Farm.
Kiriw gang!
<laughs> Ayan. Ayan, sundan natin sila.
Ano ka man? Diriyo namin, diyo.
Okay?
Nagkambal, ay, ilan si tita.
Sige. <clears throat> Okay guys, ito yung uh, fish pond na malaki. Ayan, may mga flowers pa na nandito. Ang gaganda. Ayan.
Ito na lang wala. Kay damo pa to eh.
Mamaya magfi-feeding sila ng uh, tilapia. Ayan guys. Yan, pupuntahan namin doon sa loob. Kasi ito siya. Yan, ang gaganda ng mga flowers. Ito yung fish pond ng aking pamangkin. Kaya maiiba ito sa plano na gagawin. May ano na, may plano na. <coughs> Ay, ay, ay.
Dragon fruit ay umayo ka na duyan
Ayan.
Mata sini ari kita ka nami sa diri mo.
Ayan.
Mulong.
Pasok tayo dito.
Ari ay may abi ko ay may kuwa pa ya.
Okay. Nandito. Nandito kami. Sa loob ng aking apo, oh.
Na.
Busy-busy din, oh.
Mm. Mm.
Say hi, hello, baby!
Mm, din din
Hello!
ay yelo ari gali ko rami taunan ho ko may rest house na ho.
<laughs> Tuwang-tuwa kasi yung bata. Ingat ka dyan kasi may mga pako. Ayan. Ito yung ano, ah, plano.
Gani kay galis lanong sa kahoy ka nami diri ko na di ho. Ay sus ang hopya.
Ito bayabas.
Hmm, kira. Ako nang awa na ra di black kula lagi diri mo bisyon gid lang ni.
Oo. Ito bayabas.
Apaga magritural lang na di blang kulang sina diri.
Ito guys, ma, ano, malaki ang ano.
Kung pa pang ritural lang kita di galing kulang sini mo.
Ito yung ano, acacia.
Ang mubit lagi kulang. Pagpawana ka nami gali.
Acacia. Ayan.
Oy, ito sa
Yung batang tuwang-tuwa.
siya lang isa
Ito pa guys, oh, may halaman pa siyang ano.
Diri ho.
So ito nakaplano na gagawin niya ng maliit lang na resort.
Ay, hindi ano makanta siya lang isa mo. Mm. Oo, nami may mga durian pati si gani gali yang ako ano.
Ayan.
Mm. Sus kanami.
Ayan. <clears throat> Ito nahukay na niya.
Mm.
Gagawin itong ano, fish pond.
Pa.
Yan.
Ay, ay, picture kami di.
Malapad ito guys.
Oh, di picture kami din nila ho.
Gagawin niya ng ano, fish pond. Ayan naman.
The Living Mermaid.
Ayan na naman ang aming mermaid. <laughs> Ang aming mermaid. Ah!
Malukso ko may tao.
<laughs> Yung aking pamangkin.
Dito ka muna dito.
<laughs> Yung maganda kong pamangkin.
Baguro, no?
Puro.
Oh. Sino pa pupunta diyan sa loob?
Ayo ka sila ya.
Oh, ayan.
Hindi na daw.
Sige na, dito ka mo.
Tuwang-tuwa.
Ha?
Dito ka mo. Picturean ta ka mo doon, oh.
Gani, oy.
Dito ka mo sa manini.
Ay, nanuling, aw, nanuling ka pala hulog ang pat.
Iwan.
Oo.
Nakadaan dito ka sa ka dito ka.
Diin pa.
Ang mga puti skin lang din sa atubang.
Um.
Para madala-dala din sa likod ang mga lagom-lagom gamay.
Ayan.
<laughs>
Oh, tidiin na, oh, diin na. Mm.
Ito na.
Mm.
Ay.
Direk, kuya. How, diin. Dai na, dai na.
Kukunan daw kami ng picture. Kukunan ko din siya ng video.
Wala ni madugay pa dani.
<laughs> Hmm, ayan. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata.
Sige, picture kami da kay ipasa ko sa amon. Oh.
Okay.
Oh, di ka bino.
Ka tago ka mo man.
Ding, di ka.
Dito ka mo sa ano, dala mo.
Ay, kabo kay medyo
Diin kita.
Ah, pamicture ka mo da.
Ayan, kapatid ng isang pamangkin ko, magkapatid.
Oh, amot na nabulayan ako. Dali, dali.
Ayan.
Di kami wa ka
Dali lang.
Kukunan daw.
picture da.
Oh.
Wala lang guro.
<laughs>
Ha? May ara, may ara.
Mama, sige lang, sige lang.
Okay guys, ito pa siya.
May mga mga bag pa.
Ayan. Sayang noy. <laughs> Ayan, panggatong pa yan, yung kahoy.
Tuod ka?
Ayan.
Ano ka nami?
Pasahan ko na
Oh, siya ko. Magaling
Ayan. Ito yung mga saging na nandito. Yun.
Abi mo ta namin basta itsura ta?
Ba, baby,
Mistisa ka gid gani no.
Ayan.
Abaw. Oh, grabe ba? <laughs> Grabe.
Ayan guys. Tuwang-tuwa sila sa kanilang picture. <laughs>
Hello.
Tuwang-tuwa sila sa kanilang picture. Yan, mga kahoy.
Ano ni sinining nga nagtakang man.
Ah, tuwang-tuwa sila, nakagala sila sa farm.
Wala na, wala na ni. Sutsi.
Mm. Mm. <laughs> Ayan.
Sutsi na iya ho na.
Tuwang-tuwa ang mga bata.
Ito kimuon kaya ba? Ito may alcohol
Wala lang iya.
Oh.
Hindi nami na iya mo lang na. Nga wala iya gina.
Wala ko na ako na
Hmm. Ayan. Ang aming apo, oh, nakaupo.
Ah.
Hmm.
Pagwapa pa to gyud sinining guro ay. Kay ilang awlad ta lang iya. Kami na kay manari tiis.
Upload, mag-upload.
Huh? Smile!
Oh, oh, wow.
Isa pa.
Amo na ho? Ano na sa gani oh?
<laughs>
Na ano niyo?
Ah, opa, opa.
Ah.
Opa. Opa. <laughs> Opa, opa. Opa.
Ay,
Ah!
Ano na?
Lang.
Oh, sige Panoy.
May ako naman na dyan.
Mm.
Pungko ka mo, pungko mo, pungko. Dito sa bangin mo.
Ah, ayan guys.
Ten. Mama. Dito.
Ito, tuwang-tuwa yan. Tuwang-tuwa.
Ne, ang puso Yari man.
Oh, ayan.
Nami, ani, diri kami.
Nasa media kayo ah.
Hindi pag itago ang lawas mo.
Nasa media kayo.
Hindi pag itago.
Ayan.
Amo ka mo na.
Bayin ah, kay kanami gyapon gani
Naka-live na pala, naka-live.
Hmm. Live na yan na live ang mga bata. Ayan guys, tuwang-tuwa yung aking mga pamangkin. Oh, ito pa yung isa.
Tapos dito sa may ano ni oh, dito sa gilid sang sapa oh.
Ito yung aking ano eh, fashionista. Na pamangkin fashionista. Oy, tinatakpan pa yung mukha.
Mama, picturean ta ta, ta, picturean ta ka ta.
What? <laughs> Nan.
Pita ta.
<laughs>
Liwat, liwat, liwat. Liwat ta, liwat, liwat, liwat. Para gali model ah. Para gali may model ta di gali.